Uh, mula twenty thirteen ay nag-serve po ako as uh, president ng C W L unit sa Pila. And sa hindi ko po inaasahang pagkakataon, matagal ko na rin, uh, matagal ko na rin ginagawa ang pagkakawang gawa. Para po sa akin, ang pagkakawang gawa ay sa pamamagitan ng kung ikaw ay may awa at iyong ginagawa, yon ang aking uh, pakahulugan sa kawanggawa. Kaya po uh, sa atin lahat, lalo na po yung nagse-serve sa uh, atin pong uh, parokya, sa mga organisasyon, ay siguro po naman ay talagang kahit po wala ang programa ng kawanggawa, ginagawa na po natin ito noon pa. So, ang sabi nga po ni Father ay hindi lamang sa ating puso ang pagkakawanggawa, kundi ito ay sa pamamagitan ng voluntaryong paggawa sa ating kapwa.
Uh, as an office girl here in Victoria Elementary School, tinatry ko na ibigay kung ano yung uh, needs ng teacher and students sa simpleng paraan na kaya ko. Hanggat maaari, kahit yung uh, in printing, yung mga teachers kapag kailangan nila ng tulong, pag encode ng reports, tinatry ko yon dahil uh, sa simpleng paraan na yun, alam kong malelesen yung trabaho nila. And as a feeding coordinator, uh, tinatry ko na lahat ng bata is mapakain namin. Uh, kahit yung mga bata na hindi sila totally kasali sa list of beneficiaries, uh, ini-inform ko yung mga teachers na kapag walang mga pagkain, pinapapunta ko sila sa office. Para sa simpleng paraan man lang yon, alam ko na nakakatulong ako sa ibang bata. At the same time, sa parents, dahil yung ibang parents kasi nag-aano sila na wala silang food. So, sa paraan na yon, Ah, yun yung way na alam ko na nagagawa ko or nai-apply ko ang pagkakawanggawa. Thank you.